Hello po sa inyo, mga Kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ipapahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa saping yaman man o pananalapi. So bago po ang lahat ay nais ko lang pong i-promote sa inyo, mga Kajansky, para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, o kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So kung kayo po, mga Kajansky, malakas po ang inyong paniniwala sa ganitong mga pampaswerte na sa pamamagitan nito ay kung ano man po yung mga kamalasan niyan o marami kayong mga problemang kinakaharap na hindi na po natapos-tapos at ito po ay nagkapatong-patong at kayo po ay nagkabaon-baon na sa utang na hindi po ninyo alam kung paano nyo po ito mabibigyan na ng solusyon. So kung feeling nyo po kayo po ay talagang minamalas, marami pong mga negative energy, subukan nyo po ang ritual na ito. So lalo na po kung kayo po ay merong gustong gawin at kayo po ay lagi pong naunahan ng negativity o lagi pong nagkakaroon ng hindi magandang resulta, hindi po kayo nagiging successful, o kung kayo po ay merong mga negosyo at meron po kayong mga katransaksyon at lagi po itong hindi nagiging matagumpay, okay? So pwede po natin gawin ang ritual na ito. Kinakailangan buo po ang ating paniniwala. Meron po tayong 100% trust, believe in faith para ito po ay siguradong mag-work sa inyo. So kumuha lamang po tayo ng maliit na kaperasong papel, mga Kajansky. Dito po sa papel na ito ay isulat nyo lamang itong isang napakamabisang orasyon. Okay? Na ito po ay sa Latin ay agarang swerte sa usaping pananalapi na tayo po ay magiging matagumpay, magiging successful kung ano man po, kahit ano pong larangan na ating gustong tahakin, or kung meron po tayong mga katransaksyon na may kinalaman sa pera, or kung ano pa man yan ang gusto nating i-manifest. So dito po sa ating larawan, mga Kajansky, ay isulat nyo lamang po itong isang orasyon. Okay? And then pagkatapos nyo po itong isulat, ay inyo lamang po itong tupiin. Okay? Tupiin nyo po ito at pwede po natin itong ilagay sa ating mga pitaka. And then, para ma-activate po ang energy, pwede po natin itong dasalan. So, kung alam niyo po yung isang Ama Namin, isang Sumasampalataya Ako, so pwede niyo pong sambitin na yan. Pero kung iba po ang inyong relihiyon, wala pong problema. Pwede po yung mga personal na dasal. Basta ang importante naman dito, mga Kajansky, tayo po ay sincere, tayo po ay taos puso kapag tayo po ay nakikipag-communicate kay universe. So ibulong niyo po lahat ng inyong mga kahilingan dito sa ating tinuping papel. Alright? And then pagkatapos, sambitin niyo po itong ating orasyon na atin pong isinulat sa papel. Pagkatapos niyo pong sambitin ang inyong mga kahilingan, okay? Ang gusto niyo pong mangyari, ang inyong mga intensyon. Sambitin niyo po ng tatlong beses itong ating orasyon na Ani Mato Here.
Sambitin niyo po ito ng tatlong beses, mga kajansky. And then maging positibo, i-claim, i-affirm niyo po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. And then ito po ay isago niyo lang po sa inyong mga pitaka. So every time na kayo po ay aalis ng inyong mga pamamahay, meron po kayong mga katransaksyon o mga mahalagang gagawin na may kinalaman po sa pera. Banggitin niyo lamang po ito sa pamamagitan ng inyong mga isipan. Inyo po itong himas-himasin. Or pwede din po ito kung mahilig po kayo maglaro ng sugal o anong pa man yung mga kajansky na may transaksyon na may kinalaman sa pera. Okay? Kung malakas po ang inyong paniniwala, kayo po ay positibo at ang pinaka-importante ay kung deserve nyo po ang bagay na hinihiling nyo po kay universe dahil kayo naman po ay hindi tamad, kayo naman po ay nagsusumikap sa buhay. Pero bakit tila kay dalang naman po ng swerte? So ito po ay gagawin natin, okay, para iparating natin kay universe na tayo po ay ready na makareceive ng blessings na yan dahil deserve po natin yan. So kinakailangan, mga kajansky, kapag meron po tayong mga pampaswerte, sabayan pa rin po natin ito ng pagsusumikap, aksyon, pagpaplanong gagawin. Hindi po ito yung tipong tayo po ay maging tamad na lamang at wala na po tayong gagawin kundi magre-rely na lamang po tayo dito sa pampaswerte at tayo po ay mag-aantay na lang po ng grasya. So hindi po ito ganon, mga kajansky. So kinakailangan ipagpatuloy natin kung ano man po yung ating sinimulan, alright? At tayo po ay gumawa ng aksyon, mga pagpaplanong gagawin at huwag po nating hayaan ang isang araw na dumaan na hindi po tayo naging produktibo. At kapag deserve po natin, okay, ang bagay na ating hiniling kay universe, ito po ay mangyayari. Dahil nasa atin pa rin po ang may control at tayo po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay. Ika nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. At sa pamamagitan po ng mga pampaswerteng ito, ito po ay isang gabay o inspirasyon lamang para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. So yun lamang po, mga kajansky, kung meron po kayong mga katanungan o hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. See you again on our next one.